Good morning mga kababayan. Ngayon po tayo ay manggita. Ito po ang ating pain, mga kababayan. Gawa lang po siya sa bayabas, sabay binuhusan po siya namin tingga. Pinorma lang po siya dito mga kababayan. Yung bayabas pinorma lang namin siya. Tapos ito po yung palid-palid niya mga kababayan, kung tawagin sa amin. Ito po ay kutsara na yung hati-hati, sabay swivel, stainless mga kababayan, at higit sa lahat kawil. Yan mga kababayan. Ito po yung lubid namin mga kababayan. Mga kababayan, dropping na po tayo mga kababayan. Let's go. Abang-abang lang kayo mga kababayan. Sana effective yung pamain natin. Mga kababayan, sulit talaga ating pamain. Kababayan, laki. Abang-abang lang kayo mga kababayan. Mga kababayan, good size. Kababayan. Good size mga kababayan. Ayos. Mga kababayan. Mga kababayan. Kababayan. Swabe. Abang-abang lang kayo mga kababayan. Mga kababayan. Swabe talaga ito mga kababayan. Ganda pamain.
Swabe mga kababayan. Mga kababayan, tanong ko lang sa inyo mga kababayan, anong luto ng paborito niyo dito mga kababayan dito sa Pugita? Ang sa amin dito mga kababayan, pwede namin siyang crispy fry, lagyan ng crispy fry, adobohin, laga, kilaw mga kababayan. Pinakurat mga pugita mga kababayan. Kaya comment lang mga kababayan kung ano mga luto nyo mga kababayan dito sa Pugita mga kababayan. Kaya comment lang. Yan mga kababayan, ang laki. Solid mga kababayan. Mga kababayan. Masyado nang mainit mga kababayan. Hapon na. Pero tuloy pa rin ang kain ng pugita mga kababayan. Abang lang kayo mga kababayan kung habol pa. Meron na rin po mga kababayan. Dito nga tayo pala ngayon sa Constancia Zone. Marami po kami, hindi lang po ako isa. Hindi, marami po kaming mga kasamahan ko rin na nangunggita. Hindi lang po isang barangay, hindi buong barangay po. Iba't ibang barangay po tayo makakadayo dito sa Constancia Zone. Marami po ditong isda, kagaya ng kugita, yan, mga yamang dagat po, mga kababayan. Abang-abang na kayo mga kababayan. Kababayan.
Bumalik mga kababayan. Kababayan. Ito yung mga kababayan yung pinakain niya mga kababayan. Ito mga kababayan, no? Yan, kaya kain nila mga kababayan. Alimango. Ayan. Mga kababayan, puro na po tayo. Dahil akit na tayo sa mother. Oras na ng pahinga mga kababayan. Ayun, pagod na rin at saka hapon na. Kababayan. Maghapon. Kababayan. Ito pala yung pain natin mga kababayan, no? Yan mga kababayan. Linis na po tayo ng ating huli mga kababayan. Yan mga kababayan. Yan. Mga kababayan. Mga kababayan. Suwabe mga kababayan. Sulit. Mga kababayan. 7 piraso mga kababayan. Hindi natin mga kababayan. Thank you for watching mga kababayan. Bye.